Ate, excuse me po. Pwede po magtanong, saan po yung papuntang Manaoag?
Manaoag doon po.
Pakanan? Ay, sige, salamat. Tsaka anong oras na po?
Po?
Anong oras na?
Alas 10 po, 10:31.
10:31. Pwedeng pakitandaan yung oras na yan?
Po?
Ha? Pwedeng pakitandaan yung oras na yan?
Sige po.
Kasi yan yung oras na na-inlove ako sa'yo.
Hiling, lakas ng iyong dating. Kapag nakikita ka, ako ay napapraning. Bawat giling mo na pampagising, hindi mapipigilan na sa'yo'y mapating.
Pick up line for content lang. Okay lang gamitin sa YouTube. Sige, thank you. <laughs> Okay. Pwede po magtanong, saan po yung papuntang Dagupan? Diretso po. Ay. Diretsuhin ko lang po. Tsaka anong oras na po?
Dalawang beses na yan!
Dadaanan mo pa yung mga Mangaldan, kuya, tsaka Dagupan. 1:40.
1:40. Pwedeng pakitandaan yung oras na yan?
Okay.
Kasi yan yung oras na nahulog ako sa'yo eh.
Ewan ko kung paano ko bibitbitin yung pagtingin ko, kasi kung hanggang tingin lang ay bitin. Ayoko rin naman kung kimkimin, kasi mukhang hindi ko pa rin to sa'yo kayang banggitin.
That's weird.
<laughs> Hindi, joke lang. For YouTube content lang, okay lang ba? Ano po pangalan nila?
Ovuvue vuevue onye tue nwevue ugbemugwem osas.
Karen.
Karen. Ikaw, ma'am? Thank you ah. Si Joseph pala. Thank you, thank you. Bye-bye.
Magaling kang kupal ka.
Salamat ah. Di ko kasi alam talaga eh.
Pwede na!
Sige, salamat.
Welcome to GEAR MOTO. Please like and subscribe.
So, ayun po ano. Usap-usap sa inyo mga kamoto. At welcome sa ating part 2 ng fuel consumption check ng ating MIO Gear S. So, ang destination natin ngayon is sa Manaoag. Bale, first time kong pupunta ng Manaoag ng mag-isa na hindi ko alam yung daan, no. Alam ko lang papuntang Dagupan, pero after Dagupan, hindi ko na alam. <laughs> So, ang gagawin natin ngayon is, hindi tayo gagamit ng Google Map. Magtatanong-tanong lang tayo, no? So, samahan niyo ako mga kamoto. Tara! Yun po, ano, check. So, yung odo na po ni Blackie from 1,940 naging 2,071 na po. So, ayan, medyo may laman pa naman. So, tara na.
Bale, ano nga pala mga kamoto, may dala na rin tayong gasolina dito, just in case maubusan tayo. Kasi papaubos ko talaga to eh. So ngayon makikita na natin yung fuel consumption ng Mio Gear, yung full tank niya, no, yung ilang kilometers yung aabutin niya. So ayun, init na.
Oh no!
Time check natin, 9:36 ang destination natin, Manaoag. So ayan, di natin alam yung daan. Bale magtatanong-tanong lang tayo, no, sa mga tao sa daan kung saan yung papuntang Manaoag. Tara na! SG! So, nandito na tayo sa boundary ng Dagupan, Mangaldan ba to? From here on out, di ko na alam yung daan papuntang Manaoag. So magtatanong-tanong na lang tayo, no, mga kamoto. Samahan niyo ako. <laughs> Bahala na dyan. SG! Dito sa Mangaldan mga kamoto, don't forget to bring your driver's license at yung ORCR kasi chine-check nila, no, sa checkpoint. Yan, tara.
Ate, excuse me po. Pwede po magtanong, saan po yung papuntang Manaoag?
Manaoag doon po.
Pakanan?
Oo.
Ay, sige, salamat. Saka anong oras na po?
Po?
Anong oras na?
Alas 10 po. 10:31.
10:31. Pwedeng pakitandaan yung oras na yan?
Po?
Pwedeng pakitandaan yung oras na yan?
Sige po.
Kasi yun yung oras na na-inlove ako sa'yo.
Hiling, lakas ng iyong dating. Kapag nakikita ka, ako ay napapraning. Bawat giling mo na pampagising, hindi mapipigilan na sa'yo'y mapating.
Pick up line for content lang. Okay lang gamitin sa YouTube. Sige, thank you. Boss, pwede magtanong, yung papuntang Manaoag po.
Dito so.
Diretso lang po. Salamat po.
San Jacinto, Manaoag.
Pa?
San Jacinto, Manaoag.
San Jacinto man. Yung sa, ano po, sa simbahan po, diretso lang.
Oh, dito lang. Nakikita mo yan, welcome to Manaoag.
Ah, sige. Salamat kuya. Dito na tayo sa ano, loob ng Manaoag Church. Bale, ano, kailangan mag-misa para mablessingan yung ano, to, candles. Yun. So, makikimisa muna ako tapos mag picture-picture after. Na. Bye!
I recall the past again tonight. It's in the front of my mind. As I fall apart, you begin to cry. The tears are making you blind. The future's far away, but I will stay, I will stay. Just take a leap of faith, we'll find a way for you and me. Can't look back and run from what I feel inside. There's no more time to hide.
I feel again, I feel again. Oh, now I feel again. We're bringing this back to life. I feel it again, I feel it again, I feel again. We're bringing this back to life. Help me find the right words to say to get us back on our way. Can we try to fight against the grain of throwing out what we made? The future's far away, but I will stay, I will stay. Because I feel again, I feel again. Oh, now I feel again. We're bringing this back to life. We're picking up where we left off and on again.
Bye-bye, Manaoag, Manaoag Church.
A few moments later.
So pauwi na ako mga kamoto. At ano, di ko alam kung nasan na ako.
Ginagawa mo.
Nandito ako sa may part ng San Jacinto na. So, paano ba? <laughs> Didire-diretsuhin ko lang ba to? Shit. Ay, nako, nasan na ba ako? <laughs> Didiretsuhin ba to? Iba na ata to eh.
Oh no!
Agi. Padagupan. Agi, nasan na ako? Tama pa ba? Puta. Nasaan ako, bro? Shit, <laughs> nawawala na ako.
Oh, wala na ata ako. Boss, excuse me, pwede bang magtanong? May daan ba dito papuntang Dagupan, boss?
Dito.
Ay, balik, mali.
Diyan, diyan.
<laughs> Diretso, wala na to no, boss?
Wala na dyan, pan na yan.
Ay.
Ito, paglabas nyo dyan, diretso, Mangaldan, tapos Dagupan.
Ay, diretso na to.
Diretso yan, Mangaldan, may pan naman dyan, may nakalagay na
Ay, sige, boss. Salamat, boss.
Tapos Dagupan yan, Mangaldan, Dagupan.
Ah, sige, boss. Salamat.
Balik ko kayo dito sa highway, may highway dyan eh. Balik ko kayo dito.
Kakanan? Pakaliwa?
Hindi, pag ganun.
Ah, paka.
Ha? What?
Sige, sige. Salamat, boss.
Dagupan yan.
Ah, salamat. Sige, mas malino. Papunta na pala ako ng ano, Pozorrubio. <laughs> Shit. <laughs> Sabi ko, bakit parang wala na ako sa highway? Yung pala, iba na yung nadaanan ko, man.
A few moments later.
Ganyang daan, bad trip. Ang mura ng gas dito ha, 57 lang. Nice. Dito, tanong tayo dito. Te, pwede pa magtanong? Saan po yung papuntang Dagupan? Diretso po. Ay.
Mangaldan tsaka Dagupan.
Diretsuhin ko lang po. Tsaka anong oras na po?
Dalawang beses na yan!
Dadaanan mo pa yung Mangaldan, kuya, tsaka Dagupan.
Ma, 1:40.
140.
Pwede pakitandaan yung oras na yan?
Okay.
Kasi yan yung oras na nahulog ako sa'yo eh.
Ewan ko kung paano ko bibitbitin yung pagtingin ko, kasi kung hanggang tingin lang ay bitin. Ayoko rin naman kung kimkimin, kasi mukhang hindi ko pa rin to sa'yo kayang banggitin.
That's weird.
<laughs> Hindi, joke lang. For YouTube content lang, okay lang ba? Ano po pangalan nila?
Ovuvue vuevue onye tue nwevue ugbem ugbem osas.
Karen.
Karen. Ikaw, ma'am.
Shell.
<laughs> Thank you ah. Si Joseph pala. Thank you, thank you. Bye-bye.
Magaling kang kupal ka.
Salamat ah. Di ko kasi alam talaga eh.
Pwede na!
Sige, salamat. So yun, may nabiktima na naman tayo, no? Mga kamoto. <laughs> Ay, no. Tinulungan na nga tayo, pinagtripan pa eh. Hindi, ano lang naman yun. For entertainment lang. For content lang. Hindi ko talaga alam yung daan eh, kaya nagtatanong ako, sakto may nakita. Tara! Hindi pa naubos yung gas natin, no?
Bali, 180 kilometers na yung natakbo niya, isang full tank. Pero hindi pa siya naubos. Hindi ko alam ko. Pero alam ko pala, malapit nang maubos to eh. Check na lang natin, ha.
A few inches later.
So ayun po ano, 2,140 na yung ano natakbo ni Blackie. From 1,940, ayun, wala na. Paubos na to guys, paubos na.
Oh no!
Kasi minsan hindi na ano eh, pinipiga ko ayaw eh. Pero tumatakbo pa naman. Pero alam ko paubos na to. Ayun o. Naantay ko na lang na mamatay. Mamatay yung makina niya, no? Baka pag enough ko to, hindi na to mag-on eh. No? Sige.
Gago!
Kailan natin. Op. Op, yun na nga. So, yun no. Namatay na. Ubos na.
Okay.
So, bali ang naabot natin is 2,140, 41? Almost 41 na yun eh. So, karga na natin yung ano, reserva natin gas. Ayan oh. Kapalot ko. Karga lang natin. Kasi wala na tayong gas. Okay. Ano, ubos na. <laughs> Naubos yung gas eh. Oh shit. Kaya pasama po na.
What's wrong with you, bro? What the heck? You tripping, bro? You tripping?
Ay, galing ko talaga. <laughs> Bale may malapit na gas station dito, no? Doon na lang tayo magpagas. Wala, naubos eh. Oh, wala talaga oh. Yan. So, antayin lang natin ng konti. Sabi nila kasi pag laging nauubos yung gas nito, no, masisira daw yung computer box ba yun? So, hindi ko alam. Nandito ako sa boundary ng Dagupan, Binmaley, no? Bale, yun, naubos na yung gas natin. Antayin lang natin ng konti. Kasi sisip-sipin pa niya yan yung gas.
So, bale ano, ito na ako ng ano no, Bugallon. Pauwi na ako. Ayan. So, 2,140 minus 1,940. So, 200. Hindi, ang alam ko, dagdagan nyo na ng 1 kasi 1,900. Parang 39 something lang yun eh. Tapos ito, 2,100. Magpo 41 na eh. So, parang ano, 200, 201, 201 kilometers yung naabot ng isang full tank niya. Divided by 4.2 liters. Doon, makikita nyo na yung ano, after break-in fuel consumption niya. So, semi-walwal mode to, no? Tawag nito, medyo mabilis yung patakbo ko. So, syempre minsan pag traffic di talaga maiwasan na kayo mode yan. Pero pag ano naman, pag hindi traffic, binibilisan ko, no? Pinapatakbo ko ng 80, 70, 80, 90, minsan umabot pa almost 100. So, yun, matipid ba? Matipid ba si Mio Gear? Comment nyo na lang. <laughs> Ayan. Tapos, comment din kayo ng ano, tipid tips para hindi siya masyadong magastos sa gas, no? Kung may advice kayo or suggestion, comment nyo lang. So, paandarin na natin siguro na ano nyo na yun.
Magaling kang kupal ka.
Yun, umandar na ulit. So, magpagas lang tayo dito sa ano, malapit lang. Centrum or Flying V. Parang Flying. Oops.
Sir, sir.
Full tank, boss.
Unlimited, sir.
Hindi. Ah, oo.
Full tank.
Unleaded. Full tank. 235.
435.
235. Ay, kulang.
That's suspicious.
Nice.
So, kung nagtataka kayo bakit ano, 3.8 lang yung nakarga niya. Kasi kinargahan ko na siya eh, ng konti. Yun o, kinarga ko yung isang ganun eh. Tapos, ano na rin, naka side stand siya. So, hindi talaga siya na full.
Thank you. Oops. Puro barya, ang dami kong barya. Matik na yan. Ano?